Good morning, good morning, good morning, guys. Magsisimula na naman po tayo ng magluto. Ito ang ating menu sa umagang ito, guys. Please subscribe. Ito po, guys. So guys, papainit muna natin ang mantika sa kawali, guys. Para hindi magdikit ang ating pinipiritong tilapia. And guys, papainit muna natin ng maigi, guys. And guys, magsimula na tayo, guys. And guys, isasyarsyado natin ito, guys. Tilapiyang Batangas. Huwag pong kalilimutan, suportahan ang aking YouTube channel. Please, OFW, mag-subscribe po kayo, guys. Salamat po sa inyong suporta at pagtangkilik ng aking YouTube channel. Yan guys, suportahan niyo po ang aking menu YouTube channel. Malaking tulong na po ito kahit mag-subscribe po kayo, guys. Yan guys. Huwag po kayo magsawang tumangkilik ng aking YouTube channel. At ito po ay matututo tayo sa pagluluto kung ano-anong klaseng luto, guys. Ito'y simple lang ang ating alam na pagluluto, guys. Kahit sino marunong po, guys.
Yan guys, nakatatlo na tayo na pirito, natapos guys. Yan guys, meron na naman tayong sinalang guys. Pasensya na kayo sa aking <clears throat> mga lugar na aking pinaglulutuan guys. Masikip lang ang ating kusina. Sana maintindihan niyo po guys. Yan guys. Lutuin natin ng maigi guys. Salamat sa inyong pagtangkilik. Lagi ko pong inuulit sa inyo po na sana mag-subscribe po kayo. Hindi lang panonood ng aking video, kundi mag-subscribe po kayo. At sama niyo po ang inyong mga kaibigan, mga kamag-anak, na suportahan ang aking YouTube channel. At dalangin po natin ang mga nasalanta ng earthquake, Lord, na sana mga tao doon, Lord, ay masuportahan ang kanilang mga tubig, pangangailangan kanila. Salamat sa inyo, mga tagapagtangkilik ng aking YouTube channel. Huwag po kayong magsawa sa akin. Salamat ng marami. At meron po tayong isusunod pa dito na ating iluluto. At sana mapanood niyo lahat hanggang matapos. Salamat po at mag-subscribe po kayo. Yan guys, marami-rami na rin ang ating natapos na pinirito. Yan pa guys. Yan guys. Malapit nang maluto guys.
Yan guys. Tapos na tayo sa prito, guys. Yan guys, piprito muna natin guys. Itong pansahog natin guys, na manok guys. Sa gulay. Prito natin ng konti guys. Maluto guys. Yan guys. Manok guys, piprito natin ng konti guys. Isasahog natin sa mga gulay na to guys. Lutuin pa natin ng konti guys. Lutuin muna natin guys ng konti guys. Yan ang ipansahog natin guys sa ating gulay. May halo-halong gulay, broccoli, sitaw. Ito guys, oh, mga gulay guys. Ito ang ating mga ihahalo guys. Yan guys, masarap to guys pag ito'y tapos na iluto guys. <coughs> Mapapawaw ka guys. Yan guys, sinango na natin guys. Magpan tayo guys ng bawang guys.
Sibuyas. Haluin natin, guys. Yan, guys, halo-haluin natin, guys. At lagyan po natin siya ng luya, guys. Yan, guys. Halo-haluin natin, guys. Yan, guys. Maganda na ang pagkaluto ng ating, yan, guys. Ihalo na natin ang gulay, guys. Yan, guys. Haluin natin maigi. Yan, guys, hinalo na natin, guys. At lalagyan natin siya ng paminta, guys. Paminta. Pino, guys. Yan, guys. At lalagyan natin ng konting tubig, guys. Magtutubig kasi yan, guys, pag marami. Kaya kalahating baso lang, guys. Yan, guys. Masarap na, healthy pa sa ating katawan ang mga ito, guys. At ilalagay natin to, guys, ang manok, guys. Yan, guys. Yan, kanina ay pinirito natin konti, guys. Yan, guys. At lalagyan natin siya ng Magic Sarap, guys. Guys, talagang sarap na sarap to, guys.
At lalagyan natin siya ng oyster sauce, guys. Nilagyan natin siya ng oyster sauce, guys. Haluin natin, guys. Yan, guys, lalagyan natin siya ng patis. Konting-konti lang, guys. Para hindi maalat. Haluin natin, guys. Guys, lagyan na natin ng vetsin, guys. Ayan, guys. Halo-haluin natin, guys.
Parang nagsawa na yung aso.
Yan, guys, ilalagay na natin ang ating repolyo, guys. Yan, guys.